Ito pa po ay mula sa aking napagtapos ang kurso. Ang pakikipagtalastasan ng talino at higit sa lahat, ang pakikipagbigay ng tamang tugma, tamang saknong sa pagbibigay ng tamang tula para sa lahat, dahil ang tunay na talento, hindi lang sa pagsayaw, hindi lang sa pag-awit, hindi lang sa pagbuga ng apoy, hindi lang din sa pagpapatawa, ngunit ang tunay na talento ay dapat may talino ka na makapagbibigay ng aral sa iba. Musika, Maestro. Bata pa lamang po ako, matagal ko nang tinanong ang Diyos, bakit niya ako ginawang bakla? Bakit hindi isang tunay na lalaki? Bakit isang, bakit hindi isang tunay na babae? Ngunit sa aking paglalakbay bilang, bilang mag-aaral ng elementarya, pansekundarya, at nakapagtapos ng kurso ng edukasyon na nagpapakadalubhasa sa larangan ng asignaturang Pilipino at nakapagtamasa ng pagiging isang magna cum laude, nais kong ibigay sa inyo ang katanungan, karapat dapat pa ba akong mahalin kahit ako ay isang bakla? Tatanungin ko kayo, sino gusto dito ng isang libo? Muli, tatanungin ko po kayo, sino gusto dito ng isang libo? Mga minamahal kong mga hurado, gayon din ang mga kapwa ko lingkod bayan na Sangguniang Kabataan opisyal dito sa barangay na to, pasintabi lamang po. Kapag nilukot ko po ang isang libo, sino pa rin po ba ang gusto ng isang libo? Uulitin ko, sino pa rin po ba ang gusto ng isang libo? Pasintabi lamang po muli sa ating mga minamahal na hurado, gayon din sa opisyal ng barangay na ito. Kapag tinapakan ko po itong isang libo, sino pa rin po ang gusto ng isang libo? Uulitin ko po ang tanong, sino po ang gusto ng isang libo? Kapag pinunit ko po ito ang isang libo, sino pa rin po ang gusto ng isang libo? Muli ko po kayong tatanungin, kapag pinunit ko pa rin po itong isang libo, sino po ang gusto ng isang libo? Ngayon, naramdaman ko na ang tunay na kasagutan kung bakit ako ginawa ng Diyos ng isang bakla. Ano man ang paglulukot, ano man ang pagtapak sa akin, ano man ang pagyurak sa aking pagkatao base sa aking kasarian, may mga taong tatanggap at tatanggap sa akin bilang isang ako at bilang isang tunay na aking pagkatao. Nais ko pong imungkahi sa inyo na kaming mga bakla ay parang isang libo. Ano man ang sabihin nyo, ano man ang ibato nyo, punitin, lukutin, tapakan ang aming pagkatao, itatayo at itatayo po namin ang aming mga sarili bilang isang tunay na tao.
Hindi man po ito ang sapat na talento, mga minamahal kong mga hurado, ibigay niyo po ito sa nararapat na para sa inyo kung sino ang tunay na naging mahusay sa gabing ito para maging best in talent sa gabing ito. Ngunit nais ko pong malinawan ng mga tao, gayon din ang mga lalaking nandirito. Naranasan ko pong masaktan, naranasan ko pong lokohin, naranasan ko na rin gamitin ang aking katawan para lang maging kasiyasiya sa isang taong mahal ko. Ngunit kahit anong gawin ko, baliktarin ko man ang mundo, alam ko na dito sa Marulas, dito sa Marulas, Valenzuela City, may magmamahal, may magrerespeto, at may magtatanggap sa akin bilang isang tunay na tao. Because always remember, gender is not all about what you are looking for. Because the true essence of life is love and to be loved, respect and to be respected. Good morning, everyone.